Mga kapatid, mag-alay tayo ng isang panalangin ng malasakit at pagmamahal para sa ating bansang Pilipinas. Tayo'y manalangin para sa paggaling ng ating bayan. Panginoon, mahal namin ang Pilipinas. Pero aminado kaming minsan, nakakalimutan naming ipanalangin ito. Nagreklamo kami. Nagalit kami. Nawalan kami ng pag-asa. Pero ngayon po, gusto naming bumalik. Gusto naming muling maniwala. Gusto naming muling manalangin para sa bayan namin. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng mga bansa. Ikaw ang may hawak ng kasaysayan, ng kinabukasan, at ng kapalaran. At ngayon, itinataas namin sa iyo ang bansang Pilipinas, ang aming inang bayan, lupang sinilangan, lupang hinirang, bansang puno ng likas na yaman, ng ganda, ng kasaysayan, ng pananampalataya. Ngunit sugatan din, pagod, at naghahanap ng pag-asa. Panginoon, turuan mo kaming mahalin ang aming bansa. Hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Maging disiplinado, maging tapat, maging mapagmalasakit, maging matuwid, sa maliit man o malaking bagay, tulungan mo kaming maglingkod. Hindi para sa pansariling kapakinabangan, kundi para sa kabutihang panlahat. Patawarin mo kami kung naging bahagi kami ng problema, ng paninira, ng pangungurakot, ng panlalamig, ng pananahimik sa harap ng mali. Ngayon, gusto naming maging bahagi ng sagot. Panginoon, hipuin mo ang puso ng bawat Pilipino, mula sa pinakamataas na pinuno hanggang sa simpleng mamamayan. Gisingin mo kami sa pag-ibig para sa bayan, yung hindi makasarili, yung hindi pansariling interes, yung may malasakit sa kinabukasan. Espiritu Santo, lumukob ka sa aming lupain. Pagalingin mo ang aming bayan, ang aming mga lider, ang aming kabataan, ang aming ekonomiya, ang aming katarungan, ang aming kalikasan. At higit sa lahat, pagalingin mo ang puso ng mga Pilipino. Sabi sa iyong salita, pagalingin mo ang aming lupain.
Two Cronica seven fourteen. Panginoon, gawin mo kaming makabayan na makadiyos at makadiyos na makabayan. Tulungan mo kaming igalang ang watawat, ang kasaysayan, ang kultura, at ang dangal ng bansa namin. At kahit saan kami dalhin, ipaalala mo na kami Pilipino, na may misyon, may papel, may pananagutan para sa bayan. Panginoon, basbasan mo ang Pilipinas. Ilayo mo kami sa delubyo, sa digmaan, sa kahirapan, at sa pagkakawatak-watak. Muling ibalik ang pag-asa. Muling ibalik ang dangal. Muling itayo ang aming bayan sa iyong pangalan. Sa pangalan ni Jesus na siyang hari ng lahat ng bansa. Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, itype mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din, kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.